Flyball or bola, isa ito sa may pinakamalaking gampanin sa pagpapatakbo ng ating motor. So sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba nakakaapekto ang ating bola sa arangkada ng ating motor at paano natin i-maintain ang magandang uh, performance ng ating motor at kung kailan tayo dapat magpalit ng bola, kasabay na dyan kung kailangan nga ba nating palitan ng size ang ating bola. Pati na rin ang tamang posisyon nito sa ating pulley. So lahat ng yan pag-usapan natin pagkatapos ng intro. Ang ating bola ay matatagpuan sa ating pulley, which is natatakpan ng ating backplate. So pag binuksan po natin ang ating backplate, makikita po natin ang ating anim na bola. Kung galing po sa kasa ang inyong motor at bagong bukas, ang posisyon po na nilagay ng manufacturer ng Honda ay nakaharap sa kanan ang part na may puti. Isang direksyon po lamang lahat ng bola. Wala pong magkasalungat, wala pong papunta sa kaliwa. Iisang direksyon. At ang direksyon kung saan nakatutok yung kulay puti ay clockwise, ikot ng orasan. So lahat po sila nasa kanan yung puti. Wala po tayong dapat pagtalunan dyan mga kapindot dahil ganyan po nilagay ni manufacturer ang ating mga bola. So kung gusto nyo maintindihan kung bakit ganyan yung posisyon ng ating mga bola, ito po ay sa kadahilan ng ang likod na part, which is makikita nyo, pure black or parang may cover, sumasandal po siya sa ating pulley sa oras na umikot po ang ating pulley. Ang ikot po ng ating pulley, kung isa-side view po natin, ganito po, ganito po ang itsura niya. Counterclockwise po. Pag ganyan, kabaligtaran ng ikot ng orasan. So kung itatop view po natin para makita nyo, ganito na po ang itsura niya. Though counterclockwise po yung pinakita nyo kan- natin kanina, dahil binaligtad po natin ang ating pulley, clockwise na po yung magiging dating sa top view. So ganyan po ang ikot ng ating pulley. Sa pag-ikot po ng ating pulley, ang ating bola ay nagre-react sa bakal. Ang pagre-react ng ating bola sa bakal ay sumasandal siya dito sa part ng likod, sa part ng may nakacover. So kung ito ang ikot, ikot ng pulley, Sasabay ang bola at sasandal siya sa likod ng bakal ng pulley. So ito yung part ng bakal kung saan sumasandal ang bawat isa. Sa part na to, dito siya sumasandal. Sa part na to, dito siya sumasandal. So yun yung dahilan kung bakit merong part na puti at may part na nakacover. Ganyan ang ikot. Kaya ang mga bola natin ay nakaharap papunta dito, clockwise yung kulay puti. Ang ating bola ay umiikot at napupunta pa yan sa taas kapag umiikot ang ating pulley. So depende sa bilis ng ikot ng pulley, yung bilis ng pag-ikot ng bola. So kapag umiikot yung ating bola, bumilis ang ikot niya, umaangat po yan unti-unti hanggang sa tumama na po siya dito sa ating black plate, back plate, which is nakacover sa ating pulley. Tumatama po yan isa-isa dito. So yun po ang ikot ng ating bola. May tinatawag po tayong centrifugal force. Parang araw lang yan at yung earth. Parang habang umiikot yung araw, umiikot din yung earth. Parang nagre-revolve. Ganon din po ito. Habang bumibilis naman yung ikot ng ating pulley, bumibilis din yung ikot ng ating mga bola. Kaya may tinatawag tayong R P M ng bola. Ano nga ba yung R P M? Ang R P M po ay revolution per minutes. So yun po yung sukatan para malaman kung gaano kabilis umiikot yung ating bola sa kada minuto or sa kada bilis ng centrifugal force ng ating pulley. So the more na bumilis ito, aangat yan. Aangat ang ating bola. So halimbawa yan, ide-demo ko. Umiikot po ang ating bola habang umiikot ang ating pulley. So sa oras na bumilis ang ikot ng ating pulley, tumataas po yung ating bola. Hindi naman ganito kataas pero umaangat po yan. So doon na po pumapasok yung pag-uusapan natin ngayon. Ano nga ba yung mas maganda? Yung magaan na bola or yung mabigat na bola? Base na rin sa aking research at mga napapanood, yung magaan na bola ay nagbibigay ng mataas na R P M. At yung mabigat na bola ay nagbibigay ng mababang R P M. So alin nga ba yung maganda? Alin nga ba yung mas tama or alin nga ba yung mas magandang i-apply sa ating Honda Click?
Marami kasing nagsasabi na depende pa rin sa katawan, depende pa rin sa kargado mo, depende pa rin sa paraan ng pagmamaneho mo. So para po sa akin, para hindi na rin po maga-, mabago yung tono ng inyong motor, yung gas efficiency, yung takbo ng inyong motor, kung ano yung arangkada niya, hayaan na po natin ang manufacturer ang mag-decide. So dahil fifteen grams na bola ang nilagay ng manufacturer para sa ating Honda Click, fifty gra-, fifteen grams din po ang ating ipapalit kung sakali mang masira ito. Ang mga nagpapalit lang po kasi ng bola ay mga hindi po nakukontento sa bilis ng kanilang motor. So kapag po kasi pinalitan, once na pinalitan nyo po ng bola ang inyong motor, asahan nyo pong may mag-, may mababago nga sa R P M, pero yung gas efficiency, yung takbo ng inyong motor, yung paninibago nyo, dun na papasok. So kung gusto nyo mapanatili yung magandang takbo ng inyong motor, which is yung dinesign naman ng manufacturer ng Honda, stick na lang po kayo sa fifteen grams. Magulo po kasi kapag sinabi nyo na mas mabilis yung motor kapag gumamit ka ng magaan na bola. Tandaan natin na may objectives tayo kung bakit tayo nagpapalit ng ating bola. Pwedeng yung objectives natin is para bumilis yung ating motor, gusto nating lumakas yung power dahil di tayo nakukontento. Pwede rin yung naging dahilan mo kung bakit magpapalit ka ng bola is nakita mo dun sa katropa mo, kabarkada mo na nagpalit ng bola at sinabi niyang mas bumilis or gu-, gumanda yung arangkada ng motor. Pwede rin naman na may napanood ka lang sa mga video sa YouTube na nagpalit, kaya ka nagpalit, kumbaga nakiuso lang. So isipin natin kung ano yung purpose natin. Pero kung titignan natin maigi, hindi naman kailangang palitan yung bigat ng bola ni Honda Click. Okay lang yan na yung stock, yung bigat ng stock ng bola, yun yung ilagay natin. Pero kung wala naman tayong dahilan, ba't pa tayo magpapalit, diba? So nasa atin yan kung gusto natin panatilihin yung ating stock na takbo ng ating Honda Click. Tandaan lang natin na sa kada pag-, pagpapalit natin ng pyesa, may nababago din sa performance at efficiency ng ating motor. So yun lang po yung thought natin para dun sa bola. Punta naman tayo kung kailan tayo dapat magpalit ng ating bola. Ang ating bola po ay umiikot, kagaya ng sinabi ko kanina. Sa katagalan, nagkakaroon po ng kanto yung bawat isa. Which is normal lang naman sa kada motor. Kapag po nagka-, nakapa nyo na na may kanto ang inyong bola, pwede na po kayong magpalit ng inyong bola. Kung gusto nyo pong mapanatili yung stock, fifteen grams. Pero kung gusto nyo magpalit, nasa inyo yan. Kanya-kanya tayo ng motor.
Kakabit ko na ang ating bola or ang ating pulley sa aking motor. Ako'y magpapaalam na at salamat sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo sa video na ito at kung gusto niyo ng mga ganitong usapan, click nyo lang yung subscribe at mag-comment kayo kung may mga bagay kayong gustong sabihin about sa ating vlog. So yun lang po para sa video na ito. Paalam, the more you click, the more you know. Tonski T V, bye-bye.